Hello, good day po. Ngayon, natapos na po ang The Clones, no? Congratulations po sa nanalo, no? Yung clone ni Karen Carpenter, no? Bali, ngayon po, no? Bali, gusto ko lang batiin din yung mga naging contestants, no? Congrats din, no? Tsaka yung mga naging finalists, no? Lahat magagaling. Ang ganun ang talento ng Pinoy, no? Ang panalo rito, ang buong Dabarkads, no? Panalo ang buong Dabarkads, yung mga talagang solid Eat Bulaga Dabarkads, no? Kasi napaka matagumpay, no, ang The Clones, no? Kaya ang panalo dito sa The Clones, yung buong Dabarkads, kasi sa sobrang, sobrang saya, yung excitement, yan, ayun ang maganda dyan eh, no? Tsaka yung na-entertain tayo. Kaya ang panalo dito ang buong Dabarkads sa The Clones, lahat tayo panalo. Siyempre, paborito natin ang Eat Bulaga, lahat panalo. Basta nai-enjoy natin ang pinanonood natin, nakakaalis ng mga problema, no? Ayan. Lalo na yung katatapos na The Clones, no? Ang nanalo dyan, yung buong Dabarkads. Ayun lang po. God bless po. Thanks for listening. Mabuhay Pilipinas.